Ito, actually, I wanted to call it my happy sungkor, no? Kasi ang ginagawa po nito, it protects you and makes sure na maaalis niya lahat ng hurdles sa life mo para lang sa ganun, magawa mo yung mga bagay na magiging masaya ka o magpapasaya sa'yo, no? Para po sa mga tao na parang kahit anong gawin ninyo, lagi na lang kayong failure. Yung kunyari, kahit anong bait ninyo, lagi kayong may kaaway. O kaya po, isipin nyo kahit anong ipon ninyo, ipon kayo ng ipon, pero hindi nyo nakikita kung saan napupunta. So there is an affliction somewhere, somehow, that just makes you unhappy. Kaya po ito, actually, I wanted to call it my happy sungkor, no? Kasi ang ginagawa po nito, it protects you and makes sure na maaalis niya lahat ng hurdles sa life mo para lang sa ganun, magawa mo yung mga bagay na magiging masaya ka o magpapasaya sa'yo, no? Now, this one po is a very special na ni-request ko po ito. Kunyari, yung lagi mainit ulo mo, pero hindi mo alam kung bakit, no? Yung lagi ka na lang hindi happy talaga. Yung kahit anong meron ka, pero parang ang feeling mo, parang lagi kang may kulang, parang lagi kang mali, parang laging mali yung mga taong kasama mo, no? So this one protects you.